Isang dalagang palaging masayahin at madaldal, pero sa likod ng kanyang mga tawa, may mabigat na lihim na iniwan niya sa Thailand. Sa Amerika, lahat ay naniniwalang kilala nila siya, hanggang sa isang gabi, may estrangherong lumapit at nagtanong na tanong na halos ikinatigil ng kanyang hininga. Hindi mo ba sasabihin kung bakit ka talaga umalis? Mula sa gabing iyon, hindi na katahimikan ang nakapalibot sa kanya kundi boses ng batang humihingi ng hustisya mula sa ilalim ng ilog. Ano ang tinatakasan niya? Sino ang tunay na may kasalanan? At bakit ang nakaraan ay pilit siyang hinahabol saan man siya magtago? Kung gusto mong marinig ang buong kwento, makinig hanggang dulo at huwag kalimutang isubscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na istorya. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong susunod na kwento ang nais mong marinig, baka iyon na ang aming isalaysay. Sa gitna ng malamig na kalsada ng New York, may isang tinig na palaging maririnig. Isang boses na hindi tumitigil, masayahin, puno ng kwento. Si Alina, isang dalagang Thai na lumaki sa Amerika, kilala sa kanilang komunidad bilang madaldal na dalaga. Sa bawat pagtitipon, siya ang sentro ng tawanan. Lahat ay nakikinig, lahat ay naaliw. Pero sa likod ng mga tawa at walang katapusang kwento, may lihim na hindi niya kayang banggitin. Sa tuwing binabanggit ang kanyang pamilya sa Thailand, biglang nag-iba ang tono ng kanyang boses. Parang may bigat na hindi masabi, parang may sugat na hindi gumagaling. Isang gabi, habang nasa isang Thai restaurant sa Brooklyn, nagkwento siya tungkol sa mga tradisyon ng Loy Krathong. Kung paano naglalagay ng kandila at bulaklak sa ilog upang iwan ang malas at magsimula ng panibago. Ang lahat ay natuwa, nakangiti, nakikinig. Ngunit may isang lalaking nakaupo sa dulo ng mesa. Tahimik na nakatingin sa kanya. Parang alam ang hindi niya sinasabi. Alina, bulong nito, hindi mo ba sasabihin sa kanila kung bakit ka talaga umalis ng Thailand? Biglang natahimik ang paligid. Nawala ang halakhak. Ang mga mata ni Alina, na palaging masigla, ngayon ay nanginginig. Sinubukan niyang ngumiti. Sinubukan niyang gawing biro. Pero ramdam ng lahat na may ibang kwento sa likod ng kanyang mga salita. Sa labas ng bintana, makikita ang liwanag ng mga ilaw ng lungsod. Pero sa loob ng kanyang dibdib, may dilim na pilit niyang itinatago. Bakit nga ba siya natakot bumalik? Ano ang iniwan niya sa Bangkok na hanggang ngayon ay humahabol sa kanya? At sino ang lalaking iyon na tila alam ang lahat ng lihim na pilit niyang nililibing? Napalunok si Alina, ramdam ang bigat ng mga mata na nakatitig sa kanya. Parang biglang lumiit ang silid at ang boses niya, na dati walang preno, ngayon ay tila natuyuan ng salita. Hindi, hindi ko alam ang sinasabi mo, pilit niyang sagot, may ngiti na pilit isinusuot sa kanyang mukha. Ngunit ang lalaki, nakatingin pa rin, hindi kumukurap. Isang tunog ng kutsara ang bumagsak sa mesa, sumabog sa katahimikan ng lahat. May naramdaman siyang pamilyar sa titig ng estranghero. Parang mga mata ng nakaraan na matagal na niyang tinatakasan.
"Naalala mo ba ang gabi ng Loy Krathong, Alina?" Tanong niya, halos bulong ngunit malinaw na narinig ng lahat. Nanlaki ang kanyang mga mata. Ang mga palad niya ay nagsimulang mamasa sa kaba. "Hindi mo dapat," putol niyang sagot. Pero huli na. Ang mga alaala ay biglang bumalik. Isang ilog sa Bangkok. Isang krathong na may kandila at bulaklak na inilagay niya mismo. Isang pangakong ibinulong niya bago ito lumutang sa dilim. At isang sigaw ng tulong na hindi niya kailanman nakalimutan. Bumigat ang kanyang dibdib. Parang bumalik lahat ng ingay ng nakaraan. Pero sa oras na ito, hindi niya alam kung kaya pa niyang itago. "Kung hindi mo sasabihin," malamig na bulong ng lalaki. "Ako ang magsasabi." Umalingawngaw ang mga salita ng lalaki sa buong silid, at kahit mahina ang kanyang boses, parang kulog itong bumagsak sa tenga ni Alina. Nabaling ang lahat ng paningin sa kanya, naghihintay ng paliwanag. Pinilit niyang ngumiti, ngunit nanginginig ang labi niya. "Hindi, wala akong tinatago," mahina niyang sagot. Pero ang mga mata niya ay hindi makatingin ng diretso. Ang lalaki marahang tumayo mula sa kanyang upuan. Bawat hakbang niya palapit kay Alina ay tila nagbubukas ng mga alaala na matagal na niyang ikinulong. Sa gilid ng kanyang isip, naririnig niya ang pag-iyak ng isang batang boses. "Naalala mo ang tulay sa Chao Phraya?" bulong ng lalaki. Napasinghap si Alina, halos mapaatras sa kanyang upuan. Hindi ko, hindi ko gustong pag-usapan iyon." Halos pabulong, ngunit puno ng takot. Lumapit pa ang lalaki. At inilapag sa mesa ang isang maliit na kahoy na kahon, inukit sa gilid ng tradisyonal na disenyo ng Thailand. Bumukas ito ng dahan-dahan at sa loob, may nakalagay na maliit na piraso ng bulaklak na tuyong-tuyo na. Halos piraso ng isang krathong mula sa nakaraan. "Alina," mariin ang tinig ng lalaki. "Ikaw lang ang nakakaalam kung bakit ang bulaklak na ito ay natagpuan sa tabi ng bangkay sa ilog." Nanlamig ang buong katawan ni Alina, parang biglang nawala ang ingay ng paligid. Wala na siyang marinig kundi ang mabilis na tibok ng puso niya. Ang mga kaibigan niyang kanina lang ay nakangiti at nakikinig sa kanyang madaldal na kwento. Ngayon ay nakatingin na may halong takot at pagtataka. "Bang bangkay," mahina at nanginginig ang tinig ng isa sa kanila. Hindi makapagsalita si Alina. Ang mga mata niya ay nakatutok lang sa tuyong bulaklak sa kahon. Tila ba iyon mismo ang sumisigaw ng lahat ng lihim na pilit niyang tinatakpan. "Hindi ko kasalanan," ang tanging nasabi niya, halos pabulong. Ngunit sapat na iyon para magdulot ng bulungan sa paligid. Ang lalaki, mas lalong lumapit. Ang anino niya ay bumalot kay Alina. "Kung hindi mo kasalanan," mariin ang boses nito. "Bakit ikaw lang ang naroon noong gabing iyon?" Nanginig ang kanyang kamay. At biglang bumagsak mula sa kanyang bulsa ang isang lumang pendant na may ukit na Thai script. Nahulog iyon sa sahig, tumunog na matalim, at lahat ng tao ay natigilan. Ang lalaki yumuko, pinulot ito, at itinapat kay Alina. "Naalala mo na ba, Alina? Naalala mo na kung sino ang naiwan sa ilog ng gabing iyon?" Parang kinuryente ang katawan ni Alina nang marinig ang tanong. Napakapit siya sa gilid ng mesa, halos mawalan ng lakas ang mga tuhod. Ang pendant na hawak ng lalaki ay kumikislap sa ilalim ng liwanag ng restaurant.
May mga letrang day na nakaukit, mga letrang matagal na niyang pilit kinakalimutan. Hindi ko, hindi ko kaya, pabulong niyang sagot habang nangingilid ang luha. Alina, mariing tugon ng lalaki, kung patuloy kang mananahimik, mas marami pang magdurusa. Napatakip siya ng mukha at kasabay noon ay dumaloy ang alaala. Ang gabi ng Loy Krathong, ang ilog na puno ng kandila, at isang batang kamay na kumakapit sa kanya. Isang tinig na umiyak ng tulong. At siya na kumawala at tumakbo, iniwang nakalubog sa dilim ang sigaw. Napahikbi siya, halos sumigaw. Hindi ko sinadya. Natakot ako. Nagkatinginan ang lahat sa paligid. At unti-unti silang umatras mula sa mesa na kinaroroonan niya. Walang ni isa ang nagsalita, pero ramdam niya ang bigat ng kanilang paghusga. Ngunit ang lalaki hindi pa rin umaatras. Itinapat niya ang pendant sa mukha ni Alina. At malamig ang tinig na bumulong. Kung natatakot ka noon, handa ka na bang harapin ang bumalik para sa'yo ngayon? Nanlaki ang mga mata ni Alina. Parang biglang lumamig ang hangin sa loob ng restaurant, kahit mainit ang kape at pagkain sa mga mesa. Naramdaman niya ang kilabot na gumapang sa kanyang balat. Dahil alam niyang ang ibig sabihin ng lalaki ay hindi basta alaala lamang, kundi isang bagay na muling nagbabalik. Anong ibig mong sabihin? Halos hindi lumalabas ang boses niya. Ngumiti ang lalaki, ngunit hindi iyon ngiti ng kaibigan. Isang ngiti na parang nanunukso, parang may alam na hindi pa handang ilantad. May mga bagay na hindi mo pwedeng takasan, Alina. Ang naiwan sa ilog, hindi na natiling tahimik. Muling bumalik sa isip niya ang huling gabi sa Bangkok. Ang alingawngaw na tawag ng bata. Ang krathong na lumulutang. At ang malamig na tubig na unti-unting lumalamon sa lahat. Biglang nagdilim ang mga ilaw sa restaurant, kumurap ang bombilya. May maririnig na mga platong nahulog, sigaw ng isang tao sa kusina. At ang lahat ng bisita ay nagkatinginan, nababalot ng kaba. Ngunit si Alina, hindi makagalaw. Sa salamin ng bintana, may nakita siyang anyo. Basa, maputla. At nakatingin diretso sa kanya. At ang boses na akala niya ay matagal nang nalunod sa ilog. Ngayon ay malinaw niyang narinig sa kanyang likuran. Mahina ngunit nakapangingilabot. Bakit mo ako iniwan? Napatakip si Alina sa kanyang bibig, pilit pinipigil ang sigaw na gustong kumawala. Ang mga mata niya ay nakapako sa salamin, kung saan ang anyo ay nakatayo pa rin. Basa, nangingitim ang mga labi at ang mga matay puno ng sakit. Ang mga tao sa restaurant ay nagtataka kung bakit siya naninigaw ng walang dahilan. Alina, anong nangyayari? Tanong ng isa. Pero wala siyang marinig kundi ang boses na bumubulong sa kanyang tenga. Hindi mo ba naalala ang pangako mo? Sabi mo, hindi mo ako iwan. Nanginginig ang kanyang katawan. At kahit pilit niyang ipikit ang kanyang mga mata, ang anyo'y lalo lamang lumalapit. Ramdam niya ang malamig na patak ng tubig na dumampi sa kanyang braso. Kahit wala namang ulan sa loob ng silid. Biglang hinablot ng lalaki ang kanyang pulso, mariin. At inilapit ang pendant na kanina ay hawak pa rin niya. Alina, oras na. Sabihin mo sa kanila kung sino siya. At bakit hanggang ngayon ay hindi ka pinapatahimik. Nanlaki ang kanyang mga mata.
Dahil sa mismong salamin, ang batang anyo ay hawak-hawak ang parehong pendant. Nakabitin sa leeg nito, kumikislap sa gitna ng basang buhok. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Alina ang malamig na kamay na dahan-dahang humawak sa kanyang balikat mula sa likuran. Napasinghap si Alina, halos hindi makahinga. Ang lamig ng kamay na nakadikit sa kanyang balikat ay parang yelo na tumagos sa kanyang laman. Dahan-dahan niyang ibinaling ang ulo. Ngunit wala siyang nakita. Maliban sa anino ng batang basa, nakatayo sa likod niya sa salamin. Alina, mahina ngunit malinaw, isang boses ng bata ang umalingawngaw sa kanyang tenga. Bakit mo ako pinabayaan? Nalaglag ang pendant mula sa kamay ng lalaki, tumama sa sahig at kumalansing ng malakas. Nagkatitigan silang dalawa, si Alina at ang estrangherong lalaki. Parehong alam na hindi na ito simpleng alaala lamang. Muling kumurap ang mga ilaw. At sa bawat kurap, papalapit ng papalapit ang anyo sa salamin. Mula sa likod ng baso, tila sinusubukan nitong lumampas papunta sa kanila. Ang mga tao sa restaurant ay nagsimula na magsitakbuhan. Sumisigaw, nagtatapon ng mga mesa at upuan. Pero si Alina, hindi makagalaw. Parang nakapako ang kanyang mga paa sa sahig. Kung hindi mo aminin ang totoo, mariing sabi ng lalaki, hindi ka niya titigilan. At sa huling pagkurap ng ilaw, ang basag na tinig ng bata ay naging sigaw. Sigaw na puno ng galit, sakit, at paghahanap ng kasagutan. Sumabog ang sigaw sa buong silid, parang dumadagundong na alon mula sa kailaliman na ilog. Napayuko ang lahat ng baso sa mesa, pumutok ang ilan, at ang hangin ay biglang lumamig na parang Disyembre sa gitna ng tag-init. Si Alina, nanginginig, pilit tinakpan ang kanyang tenga. Ngunit ang boses ng bata ay hindi niya matakasan. Bakit mo ako iniwan? Bakit ikaw lang ang nakaligtas? Ang estranghero, nakatingin lamang sa kanya. Parang hinihintay ang kanyang pagbagsak. Parang alam niyang wala na siyang ibang mapagpipilian. Sa salamin, unti-unting nagbibitak-bitak ang anyo. Ang basag ay lumalawak at sa bawat piraso, nakikita ni Alina ang mga alaala. Ang tulay, ang sigaw, ang krathong na lumulutang habang unti-unting nilalamon ng ilog ang bata. Hindi ko, hindi ko sinadya, halos pasigaw niyang pag-amin. Natakot ako, iniwan kita dahil akala ko, akala ko patay ka na. Biglang tumahimik ang paligid. Walang ingay, walang galaw. Maliban sa basag na salamin na ngayon ay kumikislap na parang tubig. At mula sa gitna ng basag, isang basang kamay ang lumusot. Mahaba ang kuko, malamig, nangingitim. Dahan-dahan itong gumapang pababa sa mesa. Papalapit kay Alina. Napatras si Alina, nanginginig ang buong katawan, ngunit parang may puwersang humihila sa kanya palapit. Ang malamig na kamay na lumusot mula sa basag na salamin ay gumagapang. Kumakalansing ang mga plato't baso na nadadaanan nito. Habang ang paligid ay nananatiling nakalubog sa nakakabinging katahimikan. Alina! Isang basang tinig na parang mula sa ilalim ng tubig. Mahina ngunit dumidiretso sa kanyang isip. Isang beses mo akong iniwan.
Iwan mo rin ba akong muli? Nangingilid ang luha niya, halos masamid sa paghinga. Patawarin mo ako, bata pa ako noon, hindi ko alam ang gagawin. Ang tinig niya ay pabulong, nanginginig, ngunit puno ng pagsisisi. Ngunit ang kamay, imbes na umatras, lalo pang lumapit. At sa sandaling ito ay biglang kumapit sa kanyang pulso. Mahigpit, malamig, halos pumutok ang ugat sa higpit na pagkakahawak. Napakislot si Alina, napasigaw. Ang estranghero ay biglang humakbang pasulong. Hawak ang pendant, itinapat ito sa kamay na galing sa salamin. Bitawan mo siya, mariin ang sigaw nito. Sandaling tumigil ang lahat. Nanginig ang kamay na humahawak kay Alina. At mula sa loob ng salamin, lumitaw ang mga mata ng bata. Maputla, punong-puno ng sakit at hinanakit. At sa isang iglap, ang buong salamin ay nagkabasag-basag na parang alon na ilog na sumabog sa loob ng silid. Tumalsik ang mga piraso ng salamin sa hangin, naglaho bago pa tumama sa sahig, na para bang naging tubig na unti-unting bumabalot sa paligid. Ang restaurant na kanina'y puno ng ingay at takbuhan, gayon ay tila lumubog sa ilalim na ilog. Ang sahig ay basa, ang mga mesa ay lumulutang. At ang hangin ay may amoy ng putik at nabubulok na bulaklak. Hinila pababa si Alina ng malamig na kamay. Ang boses ng bata ay naging mas malinaw, mas malapit. Hindi ka makakatakas, dito ka na kasama ko. Pumiglas siya, pilit hinahatak ang kanyang braso. Ngunit parang mas lalo lamang siyang nilulubog. Nararamdaman niya ang bigat ng tubig sa kanyang dibdib, kahit nakaupo pa rin siya sa gitna ng silid. Hindi, halos mapasigaw siya. Hindi ko gustong mangyari iyon. Natakot ako. Ngunit ang mga mata ng bata, gayon ay nasa mismong harap niya. Mapuputi, walang buhay, ngunit puno ng galit. Sa gilid, itinaas ng estranghero ang pendant. Kumislap ito sa kakaibang liwanag. At biglang kumulog na malakas. Parang bumuka ang langit kahit nasa loob sila ng gusali. Alina, mariin ang sigaw ng lalaki. Sabihin mo na ang totoo. Sabihin mo sa kanya kung ano ang nangyari bago ka tuluyang hilahin. Napapikit si Alina. At sa unang pagkakataon, muling bumalik sa kanya ang buong gabi. Ang pagtakbo sa tulay, ang kamay ng batang kumakapit. At ang isang aninong nasa likod niya. Isang taong hindi niya kailanman binanggit kahit kanino. Nanginginig ang labi ni Alina habang bumabalik sa kanyang alaala ang bawat segundo ng gabing iyon. Hindi lang ang batang kumakapit sa kanya ang nandoon. May isa pang presensya sa likod niya. Isang tinig na nagutos, malamig at mabigat. Bitawan mo siya. At dahil sa takot, dahil sa panginginig ng kanyang mga kamay, sumunod siya. Binitiwan niya ang maliit na kamay na humihingi ng tulong. At nakita niyang nilamon ng ilog ang bata habang ang anino sa likod niya ay nanatiling tahimik. Ngayon, habang hinahatak siya ng malamig na kamay mula sa basag na salamin, napasigaw siya ng buong lakas. Hindi ako nag-isa noong gabi na iyon. Hindi ako lang ang may kasalanan. Natahimik ang paligid. Ang tubig na bumabalot sa sahig ay sandaling huminto. Parang nakikinig. Parang hinihintay ang kasunod ng kanyang sasabihin. Ang estranghero, hawak pa rin ang pendant. Lumapit ng mas malapit.
At mariing tinanong, "Kung hindi ikaw, sino ang nandoon kasama mo?" Nanggilid ang luha ni Alina. Ang dibdib niya ay halos sumabog sa bigat ng lihim na tinatago. At sa gitna ng katahimikan, bumigkas siya ng pangalan. Isang pangalang matagal na niyang sinarili. Isang taong hindi akalain ng kahit sino na sangkot. At sa sandaling iyon, ang mga mata ng batang multo'y biglang kumislap ng kakaibang liwanag. Parang ginigising ng katotohanan ang galit na mas matagal pa palang nakabaon. Nang mabanggit ni Alina ang pangalan, parang lumindol sa mismong hangin ng silid. Ang tubig na bumabalot sa kanilang paligid ay kumulo. Ang mga mesa't upuan ay umikot na parang hinihigop ng isang malalim na puyo. Ang batang anyo, na kanina'y puno ng galit, ngayon ay nakatitig lamang sa kanya. Ang mapuputing mata nito ay biglang kumislap ng lungkot. Parang matagal na nitong hinihintay ang kumpirmasyon. Siya, humahagulgol si Alina. Siya ang nagsabi sa akin na bitawan ka. Sinunod ko dahil natakot ako. Pero siya ang totoong may kasalanan. Ang estranghero ay lalong napatingin. Parang biglang nagbago ang ihip ng hangin. "Alina," mariin niyang sabi, "kung totoo ang sinasabi mo, handa ka bang ilantad kung sino talaga ang nasa likod ng lahat na ito?" Nanginginig si Alina. Pero bago siya makasagot, ang batang multo'y biglang lumapit. Ang basang mukha nito ay halos dumikit sa kanya. At ang malamig na tinig ay bumulong. "Sabihin mo ang pangalan, o ikaw ang isasama ko sa ilalim ng ilog." Nabitawan niya ang huling hininga. At sa nanginginig na tinig, binigkas niya ang pangalan ng taong matagal nang tinitingala sa kanilang komunidad sa Amerika. Isang taong respetado, makapangyarihan, at walang makapaniwala na may madilim na lihim. Kasabay ng pangalan, ang pendant ay biglang nagliwanag. At ang buong silid ay yumanig na parang binuksan ang pinto papunta sa mismong ilog ng Bangkok. Kasabay ng liwanag mula sa pendant, ang buong paligid ay nabalot ng malalim na ugong. Tila ba ang mga dingding ng restaurant ay unti-unting nagiging mga pader ng tulay sa Bangkok. Naririnig ni Alina ang pagaspas ng hangin, ang mga kandilang lumulutang sa tubig, at ang sigaw ng nakaraan na bumabalik sa mismong harap niya. Ang batang multo'y nakatayo ng gayon sa gitna ng silid. Hindi na anino sa salamin, kundi buhay sa malamig na anyo. Ang buhok nitong basa, ang damit na nakadikit sa katawan, at ang mga matay nakatuon lamang kay Alina. Gayon, malamig na tinig ng bata. Gayon mo sabihin sa lahat. Sino ang pumilit sa'yo? Nanginginig si Alina. At sa wakas, ang tinig niya ay lumabas, basag at puno ng luha. Siya o siya ang taong tinitingala ninyo. Ginamit niya ang takot ko. Siya ang dahilan kung bakit ko binitiwan ang kamay mo. Isang katahimikan ang sumunod. Ang mga aninong parang alon ay gumalaw sa paligid. Parang nagsasayaw sa tubig ng katotohanan. Ang batang multo'y dahan-dahang ngumiti. Hindi ngiti ng saya, kundi ng pagtanggap. Ang pagbitaw sa hinanakit na matagal na niyang kinikimkim. Ngunit sa parehong sandali, ang buong silid ay nagsimulang gumuho.
Ang tubig ay bumabalot ng mas mabilis. At si Alina ay naramdaman ang bigat na pumipisil sa kanyang dibdib. Hinawakan siya ng estranghero sa balikat. Itinapat muli ang pendant na kumikislap. Alina, may kapalit ang katotohanan. Kung sasabihin mo pa ang lahat na nalalaman mo, baka ikaw mismo ang isama niya. At sa gitna ng lumulubog na mundo, naramdaman niya ang malamig na kamay ng bata. Gayon ay muling nakalahad. Naghihintay kung tatanggapin niya. O muli na naman niyang bibitawan. Humigop si Alina ng hangin, ramdam ang panginginig ng kanyang dibdib habang nakatitig sa malamig na kamay na nakalahad sa harap niya. Ang mga alaala ng nakaraan, ang takot, at ang bigat ng kanyang konsensya ay naghalo sa isang iglap. Gayon, wala na siyang tinatago, wala nang kasinungalingang pinanghahawakan. Patawarin mo ako, pabulong niyang sabi, habang dahan-dahang iniabot ang kanyang kamay. Sa sandaling nagtagpo ang kanilang mga palad, hindi lamig ang kanyang naramdaman, kundi isang biglang paggaan ng loob. Parang unti-unting binibitawan ang bigat na matagal na niyang pasan. Ang batang multo'y tumitig sa kanya. At sa kauna-unahang pagkakataon, ang mapuputing mata nito'y naglaho. Napalitan ng maliwanag na liwanag. Parang apoy na kandilang tinatangay ng hangin sa Loy Krathong. Unti-unti itong naglaho. Kasabay ng tubig na bumabalot sa kanilang paligid. Muling bumalik ang restaurant sa dati. Ang mga mesa at upuan ay nakatayo na. Ang mga tao ay tila nagising mula sa isang bangungot. At ang pendant na kanina ay kumikislap ay nahulog sa sahig. Gayon ay ordinaryong bakal na lamang. Napaupo si Alina, nangingilid pa rin ang luha. Ngunit sa unang pagkakataon, nakahinga siya ng maluwag. Lumapit ang estranghero. Ang mga mata nito'y puno ng bigat. Ngunit may bakas ng pag-unawa. Natapos ng hinanakit niya, sabi nito, mahina ngunit malinaw. Gayon, nasa iyo na kung paano mo haharapin ang taong totoong may sala. Napatitig si Alina sa pendant sa sahig. At sa kanyang isipan, narinig pa niya ang mahina, banayad na boses ng bata. Hindi na puno ng galit, kundi ng kapatawaran. Salamat. At sa gabing iyon, sa ilalim ng mga ilaw ng New York, ang madaldal na dalaga ay tuluyang natahimik. Hindi dahil nawala ang kanyang tinig, kundi dahil natagpuan niya ang lakas na magsabi ng katotohanan.